Napanood niyo ba yung hearing kahapon? Tsaka may mga clips siya na sineshare naman ng social media. Honestly, ito po yung personal opinion ko, no? Nung pinanood ko po at binalikan ko po yung maraming bahagi ng pagdinig na yon, I think umabot yata ng ilang oras, no? 5 oras yata. Nung binalikan ko po yung pagdinig, medyo masyado po ako nabaitan sa ilang mga senador natin, no? Siguro sa buong pagdinig na yon, masyado silang mabait. Eh, mukhang napangunahan sila nung ano eh, pasiga-siga ni Harry Roque. Pinangunahan sila, no? Nagle-lecture. Eh, teacher daw siya dati ng constitutional law. He was basically throwing his legal weight around metaphorically during that hearing. And I got the sense that he was trying to intimidate the senators. And good thing, kunwari, si Chairperson Risa Hontiveros, very calm, very composed, but she stuck to the issues. Tapos nung siya mismo, binabastos na mismo ni Harry Roque, eh, nanindigan para sa kanya si Senator Sherwin Gatchalian. Natahimik yung Harry Roque. Yung pagkabastos, di ba? Resource person ka. Lumalabas yung personal na galit niya kay Risa Hontiveros sa hearing na yun eh. Pero largely, medyo ako as a viewer, as a journalist, medyo nakukulangan ako dun sa ano, pagtumbok dun sa mga posibleng pananagutan ni Harry Roque doon sa bahay na yan. No? At yun po yung mga tinanong natin kanina dito kay Mr. Winston Casio. Kasi kung susundan nyo lang naman po yung issue, eh, dapat nagbabantay tayo sa mga posibleng palusot, no? Yung mga tinanong po natin kanina, eh ano yun? Mga logical questions that any reasonable person should and would ask. 'Di ba? Why of all houses, yung bahay na yon, yung uupahan, for instance, ng isang tao na person of interest, to say the least, dito po sa Porac, Pampanga, Pogo Hub? That's one. Number two, what are the chances na sa paghahanap dito kay Wan Yun, eh makikita rin ng mga otoridad yung isang big-time scammer na pinaghahanap ng batas, isa pong Chinese fugitive na si Sun Liming? At meron pang pangatlong karakter, si Wang Keping, na di umano ay partner nitong si Sun Liming. Yung tatlong characters pa lang yan raise a lot of questions. Tapos, yung bahay, again, to give Harry Roque the benefit of the doubt, gamitin na lang po natin yung term na linked kay Harry Roque. At ano ba yung link na yon? Sabi niya, yung bahay na yon, pagmamay-ari ng korporasyon at meron siyang interest doon sa korporasyon na yon.
Kayo na po yung sumagot. What are the chances? No? Itong mga characters na ito mahahanap sa bahay na may kaugnayan kay Harry Roque. And previously, Harry Roque's name was found in a document when that Porac Pogo Hub was raided. Tapos, yung dating niya executive assistant, yung si dating Mr. Supranational, eh, meron privileges. Diba? Lumabas sa hearing, libreng pagtira doon sa Porac Pogo Hub. Again, maraming connection eh, na dapat sinisilip natin. Eh ako, hindi ako naniniwala ron sa reasoning or baka palusot nitong si Harry Roque at ng ilang mga DDS people na sinasabi, eh pilit daw nililink si Harry Roque dito sa Pogo issue. Eh miski hindi mo i-link eh, malilink eh. Balikan nyo lang po yung mga sinabi ko eh. 'Di ba? Yun po yung mga issues na nag-link sa kanya. Yun po yung mga impormasyon na nag-link sa kanya. Kung wala yung mga ganung impormasyon, wala siyang linked. 'Di ba? So ngayon, just to recap our interview, o, sinabi na mismo ng PAOCC, he is being investigated for possible involvement dito sa illegal activity na ito. Iniimbestigahan siya. They're building a case against him. Maliwanag. Sana ganyan din kaliwanag yung pagkaka ano, no, pagkaka present doon sa hearing sa Senado. Diba? Kasi medyo masyado mabait eh. O baka napangunahan ng ano eh, ng effort to intimidate nitong si Harry Roque. Ganun talaga, no? Dinaan sa lakas ng boses eh. Oo. Ay, nako.